Ano pong gagawin nyo?
Binibenta ko yan.
Ah,
Tama na, ang dami naman.
Four, five.
Tama na.
magbebenta daw po sila ng tuyo.
Kunti-kunti lang, bakul, ano, ang ilaw. Bilangin mo.
Mama, telepono. Oo.
Kaya nga.
Five.
Maliliit yung gawa mo eh. Uy, ang dami na ito.
Yaman yan. Four pa lang ito ah.
Ay, maliliit pala.
Tingin. Five.
Ilan to?
Tanggalin na lang natin yung plywood doon sa harap. Doon na lang sa gilid, mas maganda.
Ano? Tara! Tara si... Si, ano, natulog sa Dorobac.
Oo.
Tita Darius, agpam!
Tito Darius, tanggalin na lang natin to. Mas okay. Oo.
Kalahati.
Ngayon pala.
Tapos may repair yan dito.
Oo. Sabi ko tanggalin na lang ito kaTechRam, tong pinalagay po ni Nanay Apple para pumasok po yung hangin doon.
Wala na to.
Pwede pa po yan.
Wala na.
Pupunasan nyo lang po yan. Buti sa wala po kayong lagayan ng damit. Para meron mong divider po kayo doon. Mm, Kuya Bobby, dahan-dahan.
Ganun na.
Ayun oh, mas presko. Laki na pagkaka-presko pagka ano. Mm, di ba po kaTechRam? Mas okay po siya pagka ano, may Apple. Kasi kailangan po yun hangin. Tsaka kumare pagka may pinagpago kayong damit, tapos walang hangin, yung ano po nun, yung ano nung tela, malalanghap niyo po yun. Grabing kumuskus ni Kuya Bobby kaTechRam, tingnan niyo. Parang makina, Kuya Bobby ah.
Ah. Ah.
Paano yung kuskus mo?
Mabilis. Ano? Mabilis.
Hindi naman ganyan kuskus mo eh.
Ay, paganto, paganto. Paganto. Ay, ganyan.
Ah, utang mo? Ha?
Gusto kong mawala kay Kuya Bobby yung minsan yung parang may kinakausap po siya sa sarili niya.
Hindi ko, inubos na eh.
Oh. Mm-hmm. Pagsapit ng gabi.
Kuya Bobby, tapos na yung lahat.
Oh. Wala na.
Dito ka.
Konti na lang. Meron pa, meron. Meron pa. Aba pa.
Galing ni Kuya Bobby talaga.
Ah, dami mo, Bobby, yung mga bakta-bakta, oh, ano?
Hindi, magaling talaga siya. Inaano niya yung mga sulok-sulok eh.
Ito na na po.
Ayan, ganoon.
Na.
Ay, Nay Apple, ayusin. Ano din nangyari sa buhok niyo?
Hindi na ayos yung buhok.
Tara, sama ako ah. Pagbili ng ano ah.
Bigas?
Mabigas. Opo.
Ano sa mata pa ba? Ay, naman ko ah.
Ah, ako na po ang hawak. Huwag niyo hawakan. Huwag niyo hawakan, ako po magbibigay sa inyo.
<laughs>
Naya Paul, ako po magbibigay sa inyo.
Maawa po kayo, po.
Huwag niyo hawakan.
Maawa po kayo.
Ako na, marunong naman na ako eh.
Huwag niyo pong hawakan. Huwag pong matigas ang ulo niyo.
Atoy!
Ay, ito na nga.
Madumi po yung ano, yung baso.
Maawa po kayo, kamo.
As, achoo!
Ako na. Ako na. Isa.
Ay, inumin kita. Oh.
Mm-hmm.
Mandamit na, damit.
Grabe nung hangin, no? KaTechRam, parang bagyo po yung hangin, no? Wala bang royal?
Ay, kuya, ano?
Pa. Diyan mo na lang din lahat lagay.
Uy, kakadarian!
Abi, dito. May bibigay ako ulit sa inyo.
Kuya, ang ilo.
Galing kay, uh, galing kay Tita Elaine.
Tita Erly.
Ah, Kuya, oh.
Yan! Yun.
Uh, ano sasabihin kay Tita Elaine?
Thank you po.
Ne, kay Tita Dario.
Thank you po.
Okay.
Mama! Ano tayo? Mama! Mama!
Pakul.
Diyan natin si Bibi.
Tara! Pamibigay, Mama.
Oo.
Mama, tatlo ako. Apat ako ng apat.
Ang dali lang, bigyan natin si Bibi.
Ano?
Kay Kuya Bobby ako tong araw na to.
Oh, siya lang po nagdala.
Yari!
Lagyan mo yan dyan!
Siya.
Grabe ng technology ngayon, ano?
Kakapintura ko yung damit ng tatay Rap.
Technology noon at saka ngayon.
Ganun lang pa ngayon, no?
<laughs>
Na, bumabaksak po yan, di po nasisira.
O, doon ka, kuya.
Ganon katibay yung mga ano ngayon. Na Apple?
Huwag mo babatin. Usok lang natin. Opya!
Napa isang libo yung binili ko na yun.
Hmm. Ay nako. Tito Darius, yung ano mo. Inano sa ano ni Ale, no? Lupa.
Ay, alin dito? Dalhin mo rito na.
Ayun niya.
Tagilid.
Mm-hmm.
Nay Apple, tignan niyo naman si Kuya Bobby. Anong gusto niyo sabihin kay Kuya Bobby?
Thank you po.
Hmm. Kuya Bobby, salamat daw.
Salamat din. Ay, oo.
Alam mo lang. Ano yan? Oo, kinatakas eh. Dito tayo na. Oo.
Ay ah!
Mama, swimming pool kami! Wow! Sabi ni Ibigay kababaw, kakali ko na kalado. Bom! Pula yan! Pula yan!
Na kami magkain. Mamaya na kasi. Mamaya na kasi. Mamaya. Oh. Sir Barshi, oh.
Hmm.
Yun po, oh.
Sino?
Ito po, oh.
Dito siguro.
Matulog.
Ha? Saan yung puso? Nasaan? Ano yan ini?
Hmm. Tumutulong na si Mark.
Ikaw ba anong motor ka?
Hindi na yun. Yan mo, sasama ka na.
Ayoko.
Para daw may kasama siya. Ba't?
Kaya ako na lang.
Ha?
Ako na lang. Ako.
Si Ate Abby daw muna.
Wala lang. Tapos naman na yung pag-aaral.
Bakit ayaw mo sumama siya?
Baka tapos na yung pag-aaral.
Bakit nga? Bakit? Sabi ni ate mo, sasama ka raw.
Ayoko.
Hmm? Bakit? Ayaw mo kasama si ate mo?
Ako.
Ayaw.
Ah, gusto ko kasama si ate. Away daw kasi.
Ako din.
Hmm.
Ako, ako, pag, pag, titigilan ko yung away, away ni Angel sa gagawin sasabihin ko, ang bawat pamilya ay hindi sasaktan.
Oo. Ah? Ano?
Ang bawat pamilya ay hindi sasaktan.
Hmm.
Ibig niya sabihin ng magkakapatid, di nag-aaway.
Hmm.
Tama ba?
Opo. Apa. Papa.
Hmm. Ay!
Ako. Tatlo na ako kay Tito Darius ah.
Namimiss niyo ba si Papa mo?
Opo. Apa.
Hmm.
Sado-sado.
Saan?
Malayo.
Hmm.
Kaya kami, salamat.
Namiss niyo si Papa?
Apa.
Hmm.
Asama ako, Tita Darius.
Sasama, sabi mo Tate Ram.
Sabi niya, sabi niya sa'yo, Tita Darius.
Oh?
Tita Darius, Tita.
Tito Darius. Tito Darius.
Yakap ng isang tatay.
Papa Darius.
Oh. Papa? Papa?
Darius.
Ayun. Gusto niya ako na lang papa niya.
Ayaw.
Bakit?
Ayaw ko.
Sige na.
Ayaw ko.
Sabi ni kuya mo.
Ayaw ko.
Ah, dito ka.
Sabi na lang yung pamilya mo.
Ano?
No?
Ah, dito ka lang.
Ako na lang.
Ha?
No. No. Ako lang kita, tira.
No. Oh.
Da, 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 da.
Tito Darius, kain na tayo. Kuya Bobby! Share-share na lang tayo sa ating ulam. Ano kaya tong malupit na ulam na dala ni Tito Darius?
Ano sir? Pambansang ulam.
Pambansang ulam, wait lang. Ano ba yung pambansang ulam? Hindi ko alam yung pambansang ulam ah. Ano? Ah.
Bobby, halika. Lumapit ka na. Tatay!
Eh, kanin nyo.
Kahit pala hindi na kayo nagsaing na yung apple, ang dami pala nito.
Pop, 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 pop. Oh.
Hindi ka rin mo.
Oo.
Oh!
Ang dami pala nito.
Papap, dalawang bata ka.
Kaya mo tang
Pap, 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 pap.
Okay. Mm. Ayan. Ito pala may sabaw.
Tatay Freddy, halika na dito, kain na tayo!
Asan tawagin niyo? Si Tatay Freddy.
Kain po tayo mga kaTechRam.
Sabay-sabay, kayo lahat.
Kain po mga kaTechRam. Kain po tayo mga kaTechRam.
Ang bibilang ako, wait lang. One, two, three, go.
Kain po tayo mga kaTechRam.
Ah, mm.
Ano men?
Salamat.
Kutsara.
Ano men?
Sige, hintayin mo muna sila.
<laughs>
Ito sir, maliliit.
Hmm.
Jealousy.
Parang ayaw nang humiwalay sa yung mga bata ah.
Naka ano sir, nakatikim ng init.
Hmm.
Ayaw na. Kasama ng araw eh.
Hmm.
Ay, man! Sasama ka na tatay Ram.
Kasama na daw siya.
Sasama ako sa inyo. Tatay Ram.
Sasama ka kay Tatay Ram, hindi sasama mama mo, ikaw lang.
Wala nang balikan.
Sasama ka kahit di kasama yung mama mo?
Tama.
Ah, tama raw.
Hindi nga, si Ate Angel nandun.
Kahapon, kahapon pa ho ako kinakausap. Kahit napalo-palo na siya sa akin, sasama pa rin. Paano lumalaban no sa ano?
Salbahe nga po kahapon eh, ewan sino batang kaaway.
Oo. Huwag na lalaban ha, sa matatanda na.
Pinatulan naman ata ng matanda.
Kanina napalo ko rin.
Hmm.
Ngayon, bati na kami. Oh. Sasama na ba?
Si Abak na, may mapakita
Hmm.
Mabait na po ako. Tama na po ako.
Nako, ngayon lang yan, mamaya-maya.
Oo. Nagkamanok tayo ng di oras ah.
Sige, anong ano ko?
Oo.
Napamariya ko yan, sabi mo.
Tayo.
Hawak.
Ya, ya, ya.
Sige pa. Dito.
Kurang pa.
Ba't sobra yata Tito Darius?
Saan pa?
<laughs> Ayun.
Kaya pala dalawa yung kuha eh.
<laughs>
Hawak, mami.
Madali na yun.
Natawa si Kuya Bobby. Aha.